Hello guys! Welcome to my vlog. Nandito kami ngayon sa Metropolitan Medical Center sa aking pinagtatrabahuan. Ayun na nga guys, nandito kami ngayon sa admitting, kumukuha ng room. Kasi yung aking brother-in-law na si Kuya Rolly ay mag-undergo ng laparoscopic cholecystectomy dito sa hospital. So nagpa-admit siya ng Sunday kasi kinabukasan Monday yung procedure sa operating room. Kaya kumuha na kami dito ng kwarto. Kasama ko yung ate ko, ayan. Naghintay na lang kami dito ng susundo sa kanya na attendant para dalhin sa kwarto. Doon sa kabilang building. Ayan o, picture-picture muna kami. Dito to sa lobby ng main building. Maya-maya dumating na yung attendant, ayan. Sinakay na siya sa wheelchair. Papunta na kami doon sa kabilang building sa nineteenth floor. Ayan, nandito na kami sa kabilang building. Ayan, dumaan muna sa nurse station, tinimbang. Tapos ito na yung kwarto namin, nineteen twenty-two. Dito muna kami pansamantala nag kasi wala na ibang kwarto doon sa baba. Medyo mas mahal itong nasa nineteenth floor. Ayan, picture-picture muna. Ayan, ate ko, ayan si Kuya Rolly, busy-busy sa cellphone niya. Tapos ayan, may dumating na na mga doktor. Tapos kinabitan na siya ng I V. Ayan, nakabit na yung I V. Ayan, tumutulo na yung dextrose. Nakamask pa dito guys kasi twenty twenty-two, pandemic pa rin ito eh. Ito na yung kinaumagahan. Nagre-ready na siya. Kasi susunduin na siya ng attendant, dadalhin na sa operating room. Ito na yung July four, twenty twenty-two.
Ayan guys, dito sinundo na siya ng attendant sa kwarto. Dinala na siya sa surgical endoscopy. Kasi ang gagawin sa kanya ay laparoscopic cholecystectomy lang. Hindi yung hihiwaan, kundi bubutasan lang at ipapasok yung tubo na may camera.
Point something lang yung
At ito na yung nakuha ni doktor. Supposed to be, sabi ni doktor, hindi lalampas ng alas dose. Kaya lang, mga one thirty na siya si doktor lumabas kasi nga daw malalaki yung bato niya sa apdo. Ayan po yung mga bato niya sa apdo guys. So ang lalaki. Marami. Yan yung dinala ni doktor sa labas. Pinakita sa amin doon sa counter ng endoscopic uh, uh, O R. Ayan guys, tapos ng operation niya, nagpalipat kami ng kwarto. Bumaba kami sa seventeenth floor kasi mas cheaper siya kaysa doon sa nineteenth floor. Ayan, kinabukasan, ready na for uh, discharge. Pwede nang umuwi, kaya nag-aayos na kami ng gamit dyan. Yeah, so, super lamig dito guys. Hininaan lang nila yung aircon. Ayan guys yung gallstone na nakuha. Yan, bago nag-discharge guys, inayos ko muna yung bill niya. Nilakad ko yung PhilHealth niya, yung insurance niya, at ginamit ko rin yung aking leave balance. So na-consume ko yung fifty days na leave balance. So parang nasa forty plus thousand din yun.
Kasama sa pagbayad ng bill niya. So dito yun sa uh, fifteenth floor, yung billing section. Mabilis lang naman naayos guys. Tapos ayan na. Tapos na kami. Kasama ko si ate, si ate taga-video sa akin. Tapos ayan, uwi na sila.
Uwi na sila.
Nag-hire na lang ng Grab papunta ng Bacoor. Kasi hindi pa siya pwede mag-drive eh.
Yan, uwi na.
Ayan. Pauwi na sila.